P B B M Good News!
Sa ilalim ng Bagong Pilipinas, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ang twenty twenty-six national budget ay magiging good, clean at transparent. Ibig sabihin, ang bawat piso ng pondo ay dapat direktang maramdaman ng mga Pilipino sa edukasyon, kalusugan, kabuhayan at mga proyekto sa komunidad. Walang sayang, walang korupsyon, dahil sa Bagong Pilipinas, malinis, maayos at tapat ang pamahalaan sa paggamit ng pondo. Ipatutupad ang reforma sa proseso ng paggamit ng pondo ng gobyerno. Dati, meron tayong anim na hakbang ang kailangan daanan kaya madalas may delay sa proyekto. Ngayon, sa ilalim ng Bagong Pilipinas, ginawa itong tatlong streamlined steps. Mas mabilis, mas malinaw, mas epektibo. Layunin nito na mas madaling maramdaman ng taong bayan ang mga proyekto at masigurong may public accountability o pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Kaya't ang panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa mahigpit na proteksyon ng pondo ng bayan, layunin nito na maiwasan ang korupsyon at maling paggamit ng kaban ng bayan sa pamamagitan ng transparency, digital tracking at mas striktong auditing. Sa madaling sabi, tiniyak ni P B B M na bawat sentimo ay magagamit ng tama at walang mawawala. Ang inisyatibo ni P B B M na bawasan ang gastos pero panatilihin ang kalidad ng serbisyo. Sa utos ni P B B M, pinabababa ng D P W H ang presyo ng construction materials ng hanggang fifty percent upang maatipid ng trenta hanggang apatnapu't limang bilyong piso. Ang matitipid na pondo ay ibabalik sa taong bayan sa anyo ng mga bagong proyekto at serbisyong pampubliko. Sa Bagong Pilipinas, tiwala ang tunay na yaman. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa tiwala ng bayan. Ito si A J thirteen Vlog, ang vlogger ng Bagong Pilipinas, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas.